Yan, mga kabuhay motovlog. May napansin tayo dito, no? Ito, gamit ko to yung torsion controller ng NCY. Ang ginawa ko, di ko nilagyan ng tawag yan, bulitas. Yan. So, pero pag nilagay mo to, so kailangan umiikot yung center spring. Ayan, oh. Umiikot naman siya. Pero may katigasan ng konti. Ayan, oh. Pero pag nilagyan mo ng ganito, ayan, oh, maganda yung ikot niya. Ayan mo. Ayan, oh, mas maganda yung ikot niya. So kung may mga ganito kayo, pwede nyong lagyan. Ayan, oh, maganda yung pinakaikot niya. Ayan, oh. Mas maganda yung nilagyan mo ng ano, ayan, oh. Ayan. Center spring. So ito yung ikakabit natin ngayon. Yung bagong lining. Ayan. So, a-assemble na tayo uli. Ayan. So, ayusin nyo lang. Then, ganyan uli. Tapos, okay. Tapos na. Ayan o. So, maganda yung test natin tong rubber, ceramic na lining. Ayan. Okay.
Totally, stock pulley muna yung ginamit natin. Tapos yung bola natin, 12-14. 12-14 yung gamit natin. Yan. So yung bola natin is 12-14. Yan. So ang yung NMAX pulley natin na ginamit na bininta, binili kasi. Yan. So stock muna yung ginamit natin. Punasan muna natin to. Ayan. So ang ginagawa ko, hindi ako gumagamit ng grasa sa pulley. So ginagawa ko ito, konting oil, tapos ipahid ko dito sa bushing niya, sa collar niya, ayan, para maganda yung play. So hindi maano yung pinaka crankshaft na ano dito, ayan o. So para may kunting dulas. Ayan. So ayan yung gamit natin ha. Ayan o. Yung 5TL. Medyo lubog siya konti pero okay naman siya. Kasi yung kinabit natin dito dati na pang ADB 150 na belt is bininta ko. Kinabit ko sa isang AR. So okay, okay naman. So ito muna yung ginamit natin. Ayan. Pwede naman gamitin to. Kasi ano lang to sa power link na stock. Kung gusto nyo umangat talaga dito, may malapad naman na belt yung 842 or 835 na 2030. So ayan. Ayan oh. Sakto lang yan. Yan na magiging kalabasan. So ikakabit natin. This time muna.
So, wala namang naging pagpag siya. Okay naman yung belt niya. Ayan. So, okay naman yung ano. Okay. Takpan muna natin tapos test natin kung may arangkada pa rin siya. Maingay dito sa amin. Okay. Ayan.
14.6 battery natin. Pero iba yung gamit natin na baterya. Tingnan nyo guys. Ito yung gamit natin. Ayan o. Pang ano ata to eh. Ayan o. 5AH lang. Pero kaya naman din niya. Ito yung gamit natin na battery drive sa Skygo SG100 na 4 pin Skygo. So diyan ko nilagay sa kilid. Ayan. Medyo pumipitik yung battery niya. Pero okay na rin. Ayan o. Yung minor niya talagang ano lang. Ayan. Ayan. Checking after 4 years. Okay pa naman yung ano ko. Di ko na lang kinabitan ng windshield. Ito yung gamit ko yung sa pang NMAX. Saka ito nung ayan o, mahaba na side mirror. Pero yung DIY lang. DIY na tawag niyan, handle. Ayan o. Stock pa rin to. Pero gagawan ko pa ng ano to, yung takip para iwas. Ayan. Yung gulong ko yung ano eh, yung may spike na, pang dual tire. Ayan. Yun yung ano natin, update natin. Ano.
Okay naman. Ayan. So, ayun mga ka-JRTV. Ano, goods na goods. 4 years. Ang makina is na-overhaul nga pala to. Kasi natuyuan ng langis. So, ang ginawa ko, 57 point, mas malaki-laki ng konti sa stock. Pinaribor ko na rin to. Mas malakas-lakas naman siya. Isang beses na ako nakapag-top nito. 100, 108. May angkas ako sa Isles of Medellin. Ayan. Pero hindi ko na na-top speed to. Ayan o. Okay naman yung naging ano niya, performance niya. Para na sa akin sulit na rin. Ayan.